And isang mapagpalang araw po muli mga kaibigan, at ngayong araw po tayo ay muli magkakaroon ng public service na ating gagawin. Dalawa po sa ating mga kababayan ang ating mapagkakalooban po ng wheelchair na atin pong i-deliver ngayon. So siyempre pa ang ating pong mga wheelchair na ito na ating dala, nakikita po sa aking likod. Bali dalawa po yan, pero eksakto po apat. May dalawa pa ako doon sa likod sa may nakabox pa. So apat na mga nangangailangan ng wheelchair po ang ating mapagkakalooban po niyan. Pero unahin ko po muna itong dalawa dito sa San Mateo, Rizal, dahil medyo matagal-tagal na rin po sila na magmula na mag-request na mapagkalooban po ng wheelchair. Dala na natin at bilang tugon nga sa request nila. At salamat sa Goodfellow Foundation sa inyo pong walang sawang suporta sa atin, sa ating mga kababayan, sa ating paglilingkod. At God bless po sa inyo, sa mga bumubuo ng Goodfellow Foundation, lalong-lalo na kay Boss Vincent Chan, na siyang walang sawang sumusuporta po sa ating mga sinasagawang charity mission para makatulong po sa ating mga kababayang nangangailangan. So maraming salamat. At ngayong araw, dalawang pamilya ang ating mapapasaya dahil mapagkakalooban natin sila ng bagong wheelchair. Ayan po, papasok na ho ako ng San Mateo, Rizal. Dito ako dumaan sa may Modesta para iwas traffic po tayo. Kaya mas mabilis. Pupuntahan ho natin ay ang Barangay Gulod Malaya, San Mateo, Rizal. Ano tayo? Halos San Mateo. At akin nga pong narating ang Barangay Gulod Malaya at atin pong agad na ibinaba ang unang wheelchair na ating ibibigay. Sa pagkakataong ito, ang atin pong unang pagbibigyan ay itong si Tatay Roberto Tabalan. Siya ay 90 years old na at dahil sa komplikasyon ng kanyang sakit na diabetes ay hindi na po makalakad itong si Tatay Roberto. Hirap na po siya dahil medyo may kalakihan din po ang katawan nito ni Tatay Roberto. Kaya hirap po ang kanyang mga kasama sa bahay para siya ay alalayan. Kaya't malaking tulong nga po itong wheelchair na ating dala. At lubos-lubos ang pasasalamat ng mga kapamilya ni Tatay Roberto, lalo na yung kanyang mga anak Dahil napagkalooban nga po natin ng libreng wheelchair itong si Tatay Roberto na mula sa ating donor ang Goodfellow Foundation. Kaya't maraming maraming salamat, kaya't ganun-ganun na lamang po, abot-abot ang kanilang pasasalamat dahil hindi na po sila mahihirapan, lalo na po kapag kasi Tatay Roberto ay dinadala nila sa ospital dahil hirap na nga po itong makatayo o makalakad man lang. Hindi po siya makatayo kung hindi po siya kinakailangan po siyang alalayan para siya ay makatayo. Sa pagkakataon pong ito, agad po nating pinasubukan kay Tatay Roberto yung dala nating wheelchair upang nang sa gayon ay may magamit na po siya agad-agad. Kaya't naman tawang-tuwa po si Tatay Roberto dahil sa unang pagkakataon, siya ngayon lang po siya magkakaroon ng wheelchair magmula nga po nung siya ay hindi na makalakad. So nakatuwang po natin ang ating mga kasama dito sa Barangay Gulod Malaya. Kung inyo pong nakikita, yan po ay si Kagawad Glenn Lacerna. At nakasama rin natin si Kagawad JB Baroa at iba pa pong mga kasama. Ayan, at tinaayos nga po natin at pinapakita po natin sa kanila kung paano po yung paggamit nitong wheelchair ni tatay. Kinakailangan po kasi itong iayos para maging komportable po si tatay sa kanyang ginagawa. Ayan nga po at tinulungan po natin na maiporma po ng maayos ang wheelchair at tinuro po natin sa kanila yung brake, lalo na to si tatay kapag mag-isa lang siya, kinakailangan niya po i-brake yung kanyang wheelchair para hindi po siya magdaos-dos. Ayan. Kaya makikita po ninyo at talaga ng mga gano'n na lamang po ang pasasalamat ni Tatay Roberto dahil meron na siyang bagong-bagong wheelchair po yan. Yung pong wheelchair na ating ibinigay, meron po yung pan na pwede niya pong gamitin kapag just in case ay naihi. At yun nga po, dahil hirap na nga po siyang makatayo at hindi na makapunta ng banyo, ayan, pwede na po siyang umihi dyan mismo sa kanyang wheelchair dahil may nakasahod na po siyang pan. Kaya ayan. At malaking bagay at malaking tulong din po ito sa kanyang mga kasama sa bahay, ng mga nag-aalaga kay tatay dahil puro babae po ito, yung kanyang mga anak. Ngayon hindi na po sila mahihirapan kay tatay magbuhat-buhat. At dahil nga sa nakikita po ninyo, medyo may kalakihan ng kanyang katawan. Ngayon sigurado may enjoy na po niya kasi magmula nga po nung nahirapan na siya makalakad ay halos nasa loob na lamang po siya ng kanilang bahay. Ngayon, magkakaroon na po siya uli ng pagkakataon makalabas ng bahay upang makapagpaaraw kung kinakailangan. Ayan. Kaya't maraming maraming salamat sa talaga naman Goodfellow Foundation. Ang inyo pong tulong ay talaga naman pong nakakaabot sa ating mga kababayan na nangangailangan. Lalong-lalo na yung pong mga senior citizen na kagaya po nito na atin pong priority na bibigyan ng tulong ang mga matatanda na nangangailangan po ng tulong. Kaya ang pamilya po ni Tatay Roberto ay buong puso nagpapasalamat sa Goodfellow Foundation. Medyo dito po sa pagkakataon pong ito, medyo nawalan po pala ng audio kaya hindi ko po mai-narrate. Eh, ito po ay akin na lang pong kinukwento sa inyo kung ano po yung mga nangyari do sa ating ginagawa. So, maraming salamat at ayan nga po, ang kanilang pasasalamat ng ating mga nakasama. Itong si Kagawad Glenn Lacerna po ay nagpapasalamat ng gusto sa atin dahil sa maraming pagkakataon po ay marami na po tayo sa Barangay Gulod Malaya, San Mateo, Rizal, ay marami na po tayong napagkalooban ng wheelchair po. Kaya maraming maraming salamat. Kaya gano'n na lang po, abot-abot ang kanilang pasasalamat dahil hindi lang po 10 sa kanilang mga kabarangay ang atin na pong natulungan kasi sa matagal na pong panahon tayo ay tumutulong dito sa Barangay Gulod Malaya. Lalo na po nung nakaraang itong nag-lockdown, itong Barangay Gulod Malaya isa po sa ating mga tinutulungan po yan. Kaya tayo po ay patuloy na nakakapag-suporta sa ating mga kababayan dahil na rin sa ating mga tumutulong din po sa atin. Ang Handog Kapatid po TV ay nagiging nagsisilbing tulay para po pagtagpuin po natin yung mga kababayan po natin na nangangailangan at saka yung mga kababayan naman po natin, mga kaibigan ko po na willing naman pong magbigay ng kanilang mga tulong para sa ating mga kababayan na nangangailangan. Siyan si Kagawad J. Barawa po, siya po ay nagpapasalamat din in behalf of the Barangay Gulod Malaya sa pagtugon nga sa natin, lalo na ng Goodfellow Foundation sa kahilingan ni Tatay Roberto Tabalan na mapagkalooban sila ng bagong wheelchair. So ayan. And yung ito pa lang po yung una nating pinuntahan. So pagkatapos po nito, meron pa ho tayong susunod. Ayan. Susunod natin na pupuntahan na pagkakalooban ng wheelchair. Si Tatay Roberto ay nagpapasalamat po siya dahil hindi niya po inaasahan na mapagkakalooban nga po ng wheelchair siya ng Goodfellow Foundation kasi nga, hirap na talaga si Tatay makalakad. Ayan, kaya papasalamat po tayo sa ating mga donors na sa tuloy na pagtitiwala po ninyo. Marami po sa ating mga kababayan ang ating naabot ng tulong dahil sa Handog Kapatid TV, ang siya pong nagiging nagsisilbing tulay para pagtagpuin po natin yung mga kababayan nating nangangailangan at yung pong mga Kaibigan po natin na may bukas palad at willing pong magbigay ng tulong sa ating mga kababayan. Kaya yun nga po, pinapanawagan po rin natin na suportahan po ninyo ang Handog Kapatid TV Facebook page at Handog Kapatid TV YouTube channel ko po para mas marami pa po tayo maabot at mabigyan ng tulong, lalo nang lalo na po yung mga nangangailangan ng tulong sa ating mga kababayan. At eto naman po yung ating pangalawang pagkakalooban ng wheelchair. At siya naman po ay si Nanay Josepina Baha.
Tatay.
Salamat po kayo.
Oo.
Yan. Salita po kayo.
Sige tatay, sige.
Maraming salamat sa sasakyan natin na binigay sa amin.
Yan, oo, may sasakyan ka na.
Sasakyan na si tatay.
Eh, mahilig mag-drive na kausap ko, eh, di ba?
Oo.
Oo. Dati kasi nagtatribe siya.
Ay, ano na, medyo pinalit na yung ano mo.
Oh.
Wala na eh.
Anyway, maraming salamat po muli sa ating donor, ang Goodfellow Foundation, Sir Vincent Chan. Sa lahat pong bumubuo ng Goodfellow Foundation, sa mga donors din po natin, maraming salamat. At ang Handog Kapatid TV po ang nagiging daan upang tugunan ang kahilingan ng ating mga kababayan na nangangailangan. So, ang Handog Kapatid TV po ay nagiging silbing daan lamang po. Pag may nangangailangan at may mga willing naman po magbigay, tayo po ang gumagawa ng kaparaanan. So maraming salamat muli at meron pa po kaming isang pupuntahan today. So dalawang wheelchair ho ang ibibigay ho natin. Si tatay ang nauna, so meron pa tayong isa pa na pagbibigyan ngayong araw. So maraming salamat. Abangan niyo po rin po yung part 2 nito at meron pa ho tayong isa pang pupuntahan.
Okay, salamat.
Okay, nandito naman tayo ngayon sa pangalawa nating pagbibigyan ng wheelchair at ibababa na po na uli natin nila Kagawad Glenn. Ito na yung pangalawang pagbibigyan natin. Ito naman, babae, si nanay. Maedad na rin. Ayan.
Kumain tayo sa sampay eh, no?
Wala, ganyan talaga saan? <laughs> Eh, wala, maulan eh.
Kasi ihi ng ihi eh, kaya namin na bahay lagi.
Ay, magandang hapon po. Si nanay.
Ayan si mama oh.
Oh, ilang taon na po si nanay? Ilang taon? Ah?
94 na po siya.
94. Wow. Nakakapagsalita pa si nanay, medyo ano na.
Salita, Ilonggo.
Ay, Longgo. Ay, Longgo. Oo.
Good afternoon ka sa kanila.
Mga kagawad, si
Joey po, Joey.
Joey Ribati. Saka si yung pa.
94 years old na si nanay.
Ah, Villamil, ano pala ito yung dadaki, kapatid?
Anong pangalan po ni nanay?
Josefina Barbon Daha. Daha, Daha, Daha. Daha.
Kayo po ay anak?
Ako yung anak. At saka siya.
Anak.
Siya matandang dalaga, kaya siya nag-aalaga. Ako naman may anak. <laughs>
Oh, so ayan, pwede na ho natin subukan. At para, ayan.
Oo, sakay na ba? Hindi ba ako dyan?
Sige, sige. Pakialalayan niyo si, ano, paalalay si nanay. Sige, ayan.
Upo ka dyan, no?
Sige, sige. Opo, opo.
Oo, ayan na, umulan naman.
Sa pagkakataong ito ay amin ang pasusubukan sana kay Nanay Josefina ang kanyang bagong wheelchair, kanya lang natakot po siya. Si Nanay Josefina po ay merong sakit na demensya, ito po yung minsan nakakalimot. Natakot po siya, akala na daw po niya ay siya ay kukunin namin. Pero yun nga po, at dahil nga po sa kanyang edad na rin, kaya po siya nagkakaroon na rin ng demensya. Pero masaya pa rin po ang kanyang pamilya sa bagong wheelchair na ating dala para kay Nanay Josefina. Kaya ito, magpapasalamat po ang kanyang anak.
Salamat po. Maraming salamat po sa Goodfellow Foundation na nagbigay sa aking nanay na 94 years old na at kay Joey Ribati. Handog ng kapatid.
Kapatid, Public TV Foundation.
TV Foundation. Ah, kapatid ba? Oo, kapatid.
Handog Kapatid TV.
Ano?
Handog ng TV Foundation.
Kumusta naman po si nanay? Ano pong karamdaman niya?
Ah, sa ngayon, ang kanya, ano, mayroon siya enlargement of the heart eh. Kaya may maintenance din siya. At saka high blood.
Dahil 94 years old na.
94 years old na po siya.
Medyo nakakalimot na rin, ano?
Oh. Medyo may ano ba yan? Ang sakit na yan?
Dementia.
Dementia. Oh. Hindi yan na kami minsan nakikilala. Oo.
Yan po.
Parang kahit na ako na anak niya nga, hindi yan nakilala. Mga apo niya, hindi yan nakilala.
Natakot sa amin.
Natakot mo siya.
<laughs>
<laughs>
Nahadlok.
Hindi,
Ah,
Ang akala eh, ano, kukunin.
normal naman po kasi yan sa edad niya. Saka ganyan talaga yung sakit ng mga Ayan, maraming salamat sa Goodfellow Foundation.
Kaya maraming salamat ha. Thank you, thank you talaga. Okay. Thank you, marami. Thank you, thank you very much, a good fellow.
Ayan. Sila po yung nagbibigay po sa atin ng wheelchair.
Mga, gano'n. Oh, thank you ah. Thank you talaga. Oo.
Sila po ang supporter natin sa Handog Kapatid TV. Siyempre, pasalamatan nyo rin po yung ating mga kasama.
Handog Kapatid TV. At saka sa kay Kagawad Glenn, at saka kay Villamil, at saka kay Baroa.
Okay.
<laughs> Jonathan Baroa. <laughs> Ah, sa'yo nga pala ako nag-message. Ano. Thank you very much, ha. Oo, Jonathan Baroa. Okay.
Ayan, ayan.
Thank you, thank you, thank you, thank you talaga. Oo.